Kumusta kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. At sa pagkakataong ito ay tuloy-tuloy po ang ating pong pagninilay ng mga salita ng Diyos ayon sa gabay at pagtuturo ng banal na Espiritu. Ayan, ang pag-uusapan po natin sa pagkakataong ito ay uh, ito po ay uh, mayroong kinalaman sa tinatawag na pangalan ng Diyos. Uh, oh, New Testament, God's Name. Ayan. Sa Bagong Tipan ay uh, ano po ang uh, pangalan ng Diyos? Pag-usapan po natin ito dahil uh, sa Lumang Tipan ay uh, napakaraming pangalan ng Diyos. At alam niyo po, minsan eh, ang pangalan ng Diyos ay uh, uh, hindi pa pinagkakasunduan ng mga iba't ibang uh, naniniwala sa Biblia. Isipin po natin yan, pangalan na pangalan lamang eh, pinagdidibatihan pa. Ano po? <laughs> Ayan. So, titingnan natin kung ano ang pangalan ng Diyos sa Bagong Tipan. Ano po? Sa tingin ko po, eh, talagang uh, maniniwala na po tayo uh, dahil uh, kung uh, ang Diyos ay uh, nagpakilala sa Lumang Tipan na nariyan yung Yahweh, nandiyan yung uh, uh, Jehovah, Uh, at iba pa. Napakarami hong pangalan ng Diyos. Uh, iba-iba pa yun. Bawat uh, lahi, bawat bansa ay uh, iba-iba yung lingwahe, no? Uh, dito lamang sa bansa Pilipinas ay napakaraming lingwahe ng uh, aming pong bansa. So, mahigit po sigurong uh, uh, isandaan kung uh, ating pong uh, bibilangin, no? Okay. So, hindi na po tayo magtatagal sapagkat ito lamang naman po ang ating pag-uusapan ngayon. Uh, New Testament, God's Name. Ayan. So, babasahin po natin yan sa aklat po ng Matthew sa chapter twenty-eight verse nineteen. Ang ating Panginoon Jesucristo po ang uh, nagsasalita dito. At ito po ang kanyang uh, pagkasabi. At dahil dito'y magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Makikita po natin dito yung tinatawag na representation ng tinatawag pong Godhead. Ayan.
Pag sinabi hong Godhead, ito po yung uh, tinatawag na three distinct person. Ayan. So, hindi po ito manifestation, kundi po tinatawag pong distinct person. Magkakaiba po sila sa iisa. At ang uh, yan po ay mystery at tinalakay na po natin yan dito sa ating pong YouTube, sa ating pong channel. Kaya kung uh, nais niyo pong uh, maunawaan, malaman yung tungkol po sa mystery ng pag-create ng Diyos sa tao, ay uh, inyo na lamang pong uh, uh, hanapin sa ating pong uh, channel. Ayan. So tutuloy na po tayo, no? So bakit po itong uh, text na ito ang ating pong uh, kinuha patungkol po sa tinatawag na New Testament God's Name, no? Yan. Ang sabi po diyan, ito po ay uh, tumutukoy sa tinatawag na bautismo. Ayan. So, nais lamang po nating ipakita yung representation ng tinatawag pong Godhead. Yung Father, yung Son, and the Holy Spirit na sila po ang bumubuo sa tinatawag pong iisang Diyos. Ngayon, kung ating pong papansinin, ano, uh, ang sabi doon ay uh, bautismuhan ninyo sila, inuutusan po yung labing isang alagad na humayo sa buong sanlibutan at gumawa ng alagad ng ating Panginoon at bautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo bilang mga lehitimong tagasunod ng ating pong Panginoong Hesukristo. Ayan. So, uunahin po natin itong pagpapakilala ng ating Panginoong Hesukristo kung ano po ang pangalan ng Ama. Ayan. Siyempre kasi doon, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama. Ayan. Ano ba ang pagpapakilala ng ating Panginoong Hesukristo patungkol po sa pangalan po ng Ama? Kung ang pag-uusapan po ay ang bagong tipan. Ayan. So, ito po ang nakalagay po dito sa John chapter five verse forty-three. Ang sabi po dito ay ganito, naparito ako sa pangalan ng aking Ama. Ayan. Naparito, sabi dito ng ating Panginoong Hesus, naparito ako sa pangalan ng aking Ama. At ayaw ninyo akong tanggapin. Kung iba ang pumarito sa kanyang sariling pangalan ay siya ninyong tatanggapin. Yeah. Meron pong sinasabi ang ating Panginoong Hesukristo na pangalan ng Ama at ang sabi niya, naparito siya sa pangalan ng kanyang Ama. Yeah. Medyo po mystery ano po. Ayan. So, mamaya makikita po natin kung ano ba itong pangalan na ito ng Ama. Pero sa tingin ko po, meron na tayong unti-unting nabubuo sa atin pong mga kaisipan. Ano ba ang pangalan ni, ng ating uh, ng anak? O di ba? Ang pangalan siyempre ng anak ay Jesus o Hesus Kristo. <laughs> Pero dito po, medyo inilihim pa din, ano? Kaya talaga pong mystery. Kaya sabi ng ating Panginoon dito po sa John chapter five verse forty-three, naparito ako sa pangalan ng aking Ama at ayaw ninyo akong tanggapin. Kung iba ang pumarito sa kanyang sariling pangalan ay siya ninyong tatanggapin. Ayan. So, yan po ay patungkol po sa tinatawag na pangalan ng Ama. Ayan. Sabi ng ating Panginoon Jesucristo, siya'y naparito sa pangalan ng kanyang Ama. Kaya ano kaya ang dala-dala ni Kristo na pangalan? <laughs> Okay, so tingnan naman po natin sa pangalan ng Espiritu Santo. O, tingnan natin dito sa chapter fourteen verse twenty-six naman po nandyan, ano? Chapter fourteen verse twenty-six. Ang sabi dito, datapwat ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Oh. <laughs> Ayan. So, susuguin ng aking Ama, o susuguin ng Ama sa aking pangalan. Kaya ang dala-dala po pala ng banal na Espiritu na pangalan ay ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. <laughs> God is so amazing God. Naunawaan po ba natin? Talagang mystery po talaga ito. Nakakatuwa po talaga. Ulitin natin. Datapwat ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo sa, ng lahat ng mga bagay at magpapaalaala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. Ayan, siyempre, pag-alis ng ating Panginoon sa harapan ng mga alagad ng mga mananampalataya noong panahon, ay uh, ang iiwanan ng ating Panginoong Hesukristo ay ang banal na Espiritu. Ayan. So, puntahan na po natin yung pangalan ng anak. Ayan. So, basahin po natin yung uh, uh, sinasabi natin kanina dyan sa Matthew twenty-eight verse nineteen, yun nga, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ayan. So, kita po natin. Ngayon, ay uh, babasahin po natin para it, mabigyan po natin ito ng tinatawag pong konklusyon. Ano? Kanino bang pangalan, uh, ano ba itong pangalan na ito na uh, sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na pangalan ng Ama, pangalan ng Banal na Espiritu at pangalan ng uh, anak na ginagamit o gagamitin sa tinatawag pong bautismo. Okay. So basahin po natin yan sa aklat po ng mga gawa sa Kapitulo two, talatahong trenta'y otso. Ayan. Nakakatuwa po ang ginagawa ng ating Panginoon. Acts chapter two, verse thirty-eight. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Dito po sa binasa natin ay ginamit dito ni Apostol Pedro, isa sa labing isang alagad ng ating Panginoon na isinugo, tumanggap ng pagsusugo upang mangaral at ipahayag ang ebanghelyo po ng ating Panginoon. Binigyan sila ng kapangyarihan at kapamahalaan, labing isang alagad ng ating Panginoon. Gumawa ng alagad. Ayan. So ano po ang ginamit? Sa pangalan ni Jesucristo sa ipagpapatawad ng inyong mga kasalanan. So, tingnan po natin. Kaya kung bibigyan po natin ng isang napakalinaw na konklusyon, ang tinutukoy po na pangalan doon sa gawa uh, sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen, bautismohan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ay malinaw po na ginamit ni Apostol Pedro ang pangalang Jesus o kaya Jesucristo. Ibig sabihin, ang pangalan ng Ama ay Jesus. Ang pangalan ng Banal na Espiritu ay Jesus. At ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo ay Jesus. Katulad po nung ating pong binasa kanina, doon po sa aklat po ng uh, Juan, Kapitulo singko, talatang kwarenta y tres, no? Ayan, babasahin lang ulit natin. Sabi dito ay, uh, naparito ako sa pangalan ng aking Ama. O, kaya, ang pangalan ng Ama ay di Jesus, kasi yun ang dala-dala ni Jesus na pangalan. At ang sabi naman dito sa John fourteen twenty-six, ang sabi dito ay uh, ang banal na Espiritu ay isusugo sa kanyang pangalan. O, kaya yung pangalan na ibinigay, yung pangalan ng Ama, ibinigay, ibinigay kay Jesus, at yung galing kay Jesus na ay binigay sa banal na Espiritu. At ito yung ginamit ng pangalan sa pagbabautismo sa Bagong Tipan. Ayan. No? Lalo na po sa aklat po ng mga gawa. Ngayon, ito po nga tinatawag na Godhead, hindi lamang ho natin ito mababasa dito po sa aklat po ng Matthew chapter twenty-eight verse nineteen, yung representation ng tinatawag pong Godhead, yung Father, Son, and the Holy Spirit. Kundi mababasa din po natin yan sa, sa aklat po ng Marcos sa Kapitulo uno, talatang nuwebe hanggang onse. Ayan, babasahin po natin sa aklat po ng Marcos sa Kapitulo uno, talatang nuwebe hanggang onse. Ayan, ito pakinggan po natin mabuti. At nangyari na mga araw na yaon na nanggaling si Jesus sa Nazaret ng Galilea at siya'y binautismuhan ni Juan sa Jordan. Ayan. Pero wala akong ginamit dito na uh, I baptize you in the name of John the Baptist. Wala po. Uh, basta inilublob lang siya ni Juan doon sa uh, ilog ng Jordan. Okay? Ngayon, ang sabi dito, si Jesus na andun, presente na. Binabautismuhan po siya ni Juan Bautista. In verse ten, ang sabi dito, at karakarakang pag-ahon sa tubig ay nakita niyang biglang nangabuksan ang mga langit at ang Espiritu na tulad sa isang kalapati na bumababa sa kanya. Ayan. So si Jesus, naando doon sa tabi ho ng Ilog Jordan kasi umahon na po siya. Pero pag-ahon niya, yung pong ikalawa ho na bahagi ho ng Godhead, ang banal na Espiritu na representation niya, nag-anyo sa kalapati, ay dumating ho sa ating Panginoon Jesucristo, dumapo ho sa kanya. Okay? So, dalawa na yung representation. At sa verse eleven, at may isang tinig na nagmula sa mga langit, at ikaw ang sinisinta kong anak, sa iyo ako lubos na nalulugod. Ayun, meron pong tinig na umalingaw sa kalangitan. Na sabi, ikaw ang sinisinta kong anak, sa iyo ako lubos na nalulugod. Kaya mapapansin po natin yung representation po ng tinatawag na Godhead o ang tatlo na magkakahiwalay, subalit iisa sa tinatawag na pagiging Diyos. At ang pangalan ho noong binabautismo ni Jesus, ang pangalan ho ng uh, banal na Espiritu na nagkakatawan na kalapati, representation, ay Jesus din, at ang Ama na nagsalita sa langit ay Jesus din. Kaya yan ho, kahit sa bautismo ay uh, sinabi dito ng ating Panginoon sa labing isang alagad na humayo kayo sa buong sanlibutan at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa at bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Ayan. Kaya po sa lahat po na ating pong mga nanonood sa ngayon, nawa ay huwag po natin kalimutan ang aral po ng ating Panginoon. Tandaan po natin ang salita ng Diyos ay mystery po ito. Kaya ito pong salita ng Diyos, ipinagkatiwala po ito ng ating Panginoon sa labing isang alagad lamang bago ho siya umakyat sa langit. Wala na pong iba. Sa labing isang alagad. At pagkatapos ho ng pag-akyat niya, ayun, tinawag naman po niya yung isa pang alagad at walang iba kundi ang naging apostol po ng mga Hentil, yan po ay si Apostol Pablo na siya pong tagapagturo ho sa mga Hentil. Ayan, yung pong labing isa ay para po yun sa mga Israelita lamang. Kaya po, uh, kung meron man pong nagtuturo ng iba sa aral po ng mga apostol at ng ating pong Panginoong Jesucristo patungkol po sa tinatawag na Godhead, dapat po nating maunawaan at malaman hindi po sila mga alagad ng ating Panginoon. Kaya nga po ang daladala po nila yung kanilang mga sariling teaching, although gamit din naman nilang Biblia, pero hindi aral po ni Kristo. Dahil kung aral ni Kristo ang daladala nila tulad po ng labing isang alagad, dapat yung pong misyon ang daladala nila. Kaya tawag po natin itong The Great Commission. At ito pong labing isang alagad ay dumaan po yan sa Lucas chapter fourteen verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three bilang katunayan na sila'y talagang uh, lehitimo na mga tagasunod ng ating Panginoon, mga sinanay ayon sa kaparaanan ng ating Panginoon. Kaya kung hindi ho basta-basta ang maging tagasunod ng ating Panginoon, meron ho yan requirements, meron ho yan pinagdadaanan, meron ho yan pagsasanay bago ikomisyon. ikomisyon. Hindi po dito usapin yung diploma, hindi po dito usapin yung kayamanan, yung katanyagan. Ang usapin dito ay ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Muli po, maraming marami pong salamat sa inyo pong patuloy at walang sawa na pagsubaybay dito lamang po sa Amazing God YouTube channel. At kung kayo po ay hindi pa po nakapag-subscribe, salamat po sa inyo pong uh, pagsuporta sa ating pong uh, channel. Like, share, and uh, comment na rin po kung meron po tayong mga natutunan sa ating pong mga tinalakay. Maraming marami pong salamat at muli nadagdagan na naman ang ating kaalaman. Ito po ang inyong kapatid na si Gayo na patuloy pong nananalangin para sa inyo. Patuloy tayong kalingain at ingatan ng Diyos at patuloy niyang maranasan natin ang mahigpit niyang yakap sa bawat araw ng ating pong buhay. To God be all the glory and praise.